Yun, what's up sa inyo mga boss, amo, manager. Sold na naman tayo mga boss. Dito lang yan sa Cashbomb Shop. Boss, yan na. Yan na yung PSP nyo mga boss. Itong itim, version 3 kay Sir Jabar P. Atali ng Dinalupihan, Bataan. Boss, ito yung sa'yo, boss. Napaka-solid, boss. Boss, mga reminders lang ha, second hand to. Mamaya wag nyong ano na, wag nyong selanan. Pero okay goods, boss, kung paglalaruan nyo lang. Yun, wala tayong away dun, boss. Pero kung may mga gasgas, may scratches, may dents, ayun, wala na akong magagawa ron, boss, second hand kasi. Pero meron ako like new. Check nyo na ng ibang video ko yung mga like new. Tas okay, PM nyo ako para makita nyo yung mga like nyo kung tinda. Tas boss, ito naman kay Sir Mark Anthony Montenesi Senes Seho ng Laguna, Pagsanjan. Boss, ito yung sa'yo, blue. Napaka-solid niyan, boss. Solid na solid. Yan, boss. Para sa'yo talaga yan, boss. Yan. Tapos,